Ayan, ito mga guys, good morning. Dito muna tayo sa ating mga halamanan. Ayan, habang di pa tayo pumapasok. So, hindi natin maglinis-linis at mag, uh, cut ng mga ano ng ating mga halaman. So, ito kasi may tinik, so tatanggalan natin. Ayan, so ayan, diba? So, ito nga mga guys, dahil may tinik nga to. Alam nyo, tinanim ko to maliit pa lang. So, ayan, ngayon sobrang malaki na siya. Pero gustong gusto ko siya. Ayan, o, diba? Hmm? So, ito muna gagawin natin habang di pa tayo pumapasok. Mamaya pa tayo papasok. So, ayan. Para hindi... Ayan. Diba? Ito po yung aking halamanan. Yung nakikita nyo po na binablog ko doon. Doon po yun sa trabaho ko mga guys. So, ayan. Maglinis muna tayo. Ayan. Ito na nga guys. O, diba? Hindi ko masyadong naalagaan mga guys. Pero ay magaganda na siya, oh. Ayan. So, ito naman, pinatutubo ko to. Ito mga guys, ah. Diba? Ganda ng kulay niya. So, ganito rin ako. Oregano, oh. Ayan. Hmm, ba? Ito naman, matagal na to. So, ayan siya, oh. Diba? Ang ganda niya, oh. Hmm. Ayan. Malinis na siya. Ayan, oh. Ito yung mga guys, tumubo na madami. Ayan, oh. Ililipat din sa paso. So, ito naman guys, pinatutubo ko muna sa tubig. Ayan, ito. Oh, diba? So, saka na siya itatanim sa paso. So, ito, lipat tayo sa kabila. So, guys, medyo malaki. Ayan. So, ito yung mga bougainvillea ko, oh. Ito, roses. Ayan. Mahilig kasi ako sa halaman mga guys. Siyempre, meron na tayo dyan mga tanim-tanim pa. Ayan, yung lemon ko, guys. Ayan. Lemon. Ano, it's calamansi, guys. Ayan, guys. Ang laki. Ang ganda ng tubo niya yan. Sampay. Oh, ang ganda ng bougainvillea kong puti. Ayan, guys. Oh. Diba? So, ayan. Diba?
Ayan. So, ito meron tayong takot.